Punta tayo dito sa may garden. Dito ko tinanim ang upo at kalabasa. Guys, tingnan nyo ah. Ayan, upo maliit yan ah. Nakita ko kanina, ang laki-laki. Pero madamo dito, madamo. Ayun oh, kita ko yun oh. Laki-laki. Grabe. Salamat sa Diyos sa laki ng upo. Oh. Ang laki, di ba? Haba oh. Mahaba pa sa binti ko. Gupitin ko siya. Pwede na, may pang ulam na. Hindi na. Ayan, ang laki. <laughs> Oh, ang haba. Siguro meron pa dyan. Nagtatago lang. Ayan, paano ko ito mabubuhat? Teka lang ah, maya na lang muna. Maghahanap pa tayo ng upo. Upo. Upo, upo. Ay, may kalabasa na doon, oh. Ito, upo. Ito. Oh, ayan oh, maliit pa siya. At saka ito, maliit pa oh. Ay, tara. Hmm. Ayan, ang laki talaga ng upo. Pa, oh, meron pa dito. Meron pa dito, oh. Meron pa, oh. Ayan, ang upo. Ayan. Oh, may lang sa upo. Ayan, upo. Pitin ko, ah. Nandito. Ayan. May upo na. Oh. Ito, kaya-kaya ko pa to. Dalawa na upo. Ayan yung upo. Dalawa na siya. Dalawang upo. Hanap pa tayo. Dito. Dito, dito. Siguro meron pa dyan. Nagtatagong upo. Ano ba sa English ng upo? Kunin ko na. Malalaki na ang upo. Kaya pipitasin natin siya. Dalawang upo. Yan ang upo. Diba? Pitasin natin ang upo. Malalaki na ang upo. Dito tayo ngayon sa garden. Ito, ang laki. Laki ng upo. Yan. Mm. Tapos natin yung upo. Ang laki. Laki-laki ng upo. One. Two. Ayan. Ay. Ang laki. Yan ang upo.
Okay. Dalawang upong napitas. Oh, di ba ang laki? Oh, haba pa sa aking braso. Dito sa garden. Upo. Ang upo ba? Dadadan! Ito yung upong maliit oh. Lumaki na siya. Ito yung isa, namatay siya. Ganyan kalaki yan. Tapos pagbalik ko doon sa garden, ayan na, ang laki na. Bilangin natin ilang upo. Uulan na, uulan na. Ayun pang upo, ayun pang upo. Tatlo na. Dahil pa ampalaya eh. Ay, naabutan ako ng ulan. Laki ng upo. Ayan pang upo. O, di. <gasps> Ayan ang malaking upo. Ayan. Ayan ang upo. Mula taas ng kamay ko hanggang siko. Ang laki ng upo. Ayan. Ang laki ng upo. O, pitasin natin. Ayan, ang laki. Mamimitas ako ng upo. Oh. Diba? Ang laki ng upo. Pitas-pitas ng upo. Ang laki ng upo, oh. Ayan. Ayan, good morning. Ang laki ng upo. Pipitasin ko ng haba. Tingnan nyo. Sa kamay ko. Mahaba siya. Oh. Hindi ko maasukat. Ilang, ilang dangkal. Mula dito sa dalawa, tatlong dangkal ng mga kamay. Kaya pipitasin ko na, baka bumigay na siya, oh. Ayan, ang haba-haba. Pitasin ko. Paano? May camera. O sige, patay muna natin. Ito. Paano ba? Mula dito, kasi bibigay na to eh. Alis ka nga dyan mga dahon. Ayan, mula dito. Patayin ko muna ang camera, baka mahulog siya sa bigat. Ayan. Pitasin ko ng upong haba-haba at ang laki-laki. Hmm. Ayan ang upo. Ang haba. Mula sa ulo ko hanggang baywang <laughs> yata ito. Mula ulo hanggang baywang yata ang haba nito. Yan. <laughs> Ang haba ng upo. Ang upo bao. Ang bigat siguro nasa limang kilo to.
Oh, di ba? Pitas ng upo. Ito nga pala yung mga napitas kong upo dito sa garden. Ang lalaki. Kaya magluluto tayo ng ginisa sa giniling na upo. Ayan ang aking mga napitas na upo dito sa garden. Halika, lutuin natin yung isang upo dito para may pang-ulam tayo ng pananghalian. Ayan, ang ganda ng aking garden. Tingnan niyo, ang laking upo nakuha ko, oh. <laughs> Sa garden, ang laki. Ito na yung upo ating iluluto. Ayan, haba, ang laki. Ayan, ang haba. Ayan, nakahiwa na ako ng sibuyas, kamatis at baboy. Gigisahin lang natin siya. Ang laki ng upo natin nakuha. Ito na yung ginisa natin patola sa baboy. May bawang sibuyas, kamatis, na galing garden ng aking pataw ay upo. Upo pala, upo. Ayan ang upo. Lagay muna natin na.
劇とはさん、に、いち。
<laughs>
よっぽどお兄ちゃんの流す音楽が気に入り衝撃の理由があ ると いいます。
Napakasarap ng upo. Sarap ng upo aking niluto. Ayan ang aking kanin at ang bangus. Kain po tayo ng gabihan.
その理由を聞くため。どうも、すいません。
Sarap po. Sarap ng lasa ng upo. Kahit nasa Japan ay may gulay na upo akong tanim.
ロキさんさんじゅっさいに詳しく。